So, good afternoon guys. Welcome again to my vlog. At ngayon ay Linggo, Sunday ng hapon. At tayo ngayon naglalakad-lakad dito sa lake kasi meron lang tayong pinuntahan at dinaanan. So, as you can see guys, yung mga kahoy walang dahon kasi natutulog pa ang mga kahoy ngayon dahil nga sa sobrang lamig ng panahon at winter na winter pa tayo. So, kaya ganito yung view. Brown na brown kahit ang mga grass. Oh. So, kahit yung mga damo is green na green. Brown na brown pa kasi hindi pa kayang tumubo dahil sa sobrang lamig. At saka ang tubig guys, so sobrang linis. So, ayan. Yan ang tubig. So, yan ang bato. So, malalim ang tubig. Kaya kailangan marunong ka talagang lumangoy. Kasi kung gusto nyong lumublob dito sa summer, kasi February pa tayo ngayon. So, sa summer, mula ng mga Mayo, pwede nang maligo. Pero sa May, June, malamig pa ang tubig niyan. Ang tubig is nasa, ano pa yan, nasa 16 degrees Celsius pa ang lamig. So, malamig pa talaga. Ngayon, ang actual temperature ngayon is 4 degrees Celsius at ang tubig naman is mas malamig pa. So, nasa 2 degrees Celsius ang actual temperature ng tubig. So, di ba kasi ganun, kahit na pag tiningnan mo yung, halimbawa, mainit ngayon, pero pag sa tubig, lumublob ka sa tubig, mas malamig pa rin. So, mas malamig ang temperature kapag lumublob ka sa tubig. So, cute-cute ng ano nila. So, kaya dapat ngayon mag-umpisa na tayo mag-diet para pagka summer is makikita na natin ang ating hubog ng ating katawan na hindi na tayo nababalot ng maraming taba. So, dahil ngayon eh magma-March na, so mayroon pa tayong isang buwan may oras na mag-diet. Sa bagay ako naman kasi kapag nag-diet ako, 3 araw pa lang is 1.5 kilo na yung bawas sa akin. Kasi nga naman, pag hindi ako kumain sa gabi is mabilis magbawas sa kilo. So yan guys, ang tubig yun. Kaya lang walang isda. Kasi nga naman ang mga isda is nagtatago dahil sa sobrang malamig.
Grabe no, ang linis-linis. Ang linis-linis, ang maaliwalas. Kasi winter na winter guys, kaya wala pang masyadong mga tao na lumalangoy. Kasi itong place na ito is, ito ay bakasyonan lang talaga ng mga estudyante or yung mga nag-o-office or yung mga nag-aaral. So nagbabakasyon sila dito ng mga, parang sa atin pa is ano, yung out of town na ano, na bahay bakasyonan, parang ganun ba? Ibig sabihin nun. Grabeng lamig oh. Ang ano ng hangin. Wah, grabe guys, ang lamig. Oh, ayan oh, nag-aano yung, tawag dito. Nag-umuuga. So grabe, ang ganda ng tubig. Pero grabe, parang ang sarap lumangoy pero ayaw ko kasi sobrang super lamig niyan, kaya wag na lang. <laughs> Ayaw ko ngang lumangoy sa 2 degrees Celsius temperature na sobrang lamig ng tubig. <laughs> Katamtaman lang yung ano, 18 to 22 degrees Celsius. Ayan, pwede pa yan. Kapag ganyang temperature ng tubig, masarap lumangoy. Kasi katamtaman lang siya eh. So maaliwalas at ang mga kahoy is brown na brown pa, wala mga dahon kasi yan ang mga yan is natutulog pa. Dahil magsimula na yan next, bago mag middle of March, tumutubo na yung mga dahon ng unti-unti. So, lakad tayo guys. Pero mabasa yung ano eh. Kasi bagong ayan oh, tinambakan nila kasi ayan ang luma, ayan. Yan ang lumang ano. Tapos itong mga sand na ito is bagong tambak nila. Kasi halata namang bagong tambak eh. Ano. So ayan. Busog na busog pa ako kasi kumain kami kanina. So, di pa nawawala yung aking kabusugan. So, tayo maglakad-lakad muna. So, alam nyo guys, napakaganda sa abroad kasi province of Austria kami. Talagang sa abroad maganda pero kailangan lang talaga nating magtiyaga. Magtiyaga lalo na sa umpisa. Pag dito, kung gusto ninyo dito sa mga baguhan na meron kayong planong mag-asawa ng AFAM or gusto ninyong tumira dito kasama yung inyong pamilya, eh, ang payo ko lang, ang magandang payo ko lang is pagdating nyo dito, eh, siyempre ibang salita, ibang ugali ng tao, ibang Ibang mundo talaga siya, kakaibang mundo talaga. So ang magandang payo ko is maganda kung mas lawakan pa ninyo ang inyong unawa para hindi kayo mas mabigla sa mentality ng mga tao. Kasi siyempre nga naman, ibang bansa, ibang mentality. So kapag nandito kayo, mas maganda wag niyong sasabihin na, ay kasi ganito sa amin eh. O tama, ganito sa atin sa Pilipinas. Pero sa Pilipinas kasi yun. Kasi karamihan sa mga ganyan ng mga bagong Pilipina, pag nagkapag-asawa sila ng AFAM, lagi nilang sinasabi, eh kasi ganito sa amin eh, ganun-ganun eh. Eh, hindi naman lahat ng mga puti maintindihan yun. So, mas maganda kung, oh, yan yung dalawang lalaki ko, oh, yan. Ang aking bunso at ang aking pangalawa. So, kasi kung sasabihin nyo lagi na, eh, kasi ganito sa amin. So, malalo kang maiinis at lalo kang masistress. So, mas maganda kung sa Pilipinas is sa Pilipinas yun. Pag sa ibang bansa tayo is magbagong buhay tayo kasi nakikisama lang din naman tayo eh. Para alam nyo yun, mas madaling, mas magaan mamuhay kung nauunawaan natin ang mentality ng ibang lahi. So, ito guys, kagaya nito, ayan oh, ang kahoy na natutulog, walang kadahon-dahon, di ba? Ayun. So, saglit lang, pakita muna ko. So, ayan, yung dalawa kong bunso kong isa, tapos yung isa. <laughs> Pareho silang matangkad. Buti na lang hindi nagmana sa akin. Putot. So, pakita muna ko guys. Uy, uy, uy. Ako'y busog na busog sa aking kinain. So, kasi wala tayong masandalan nito. So, here, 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 here. Sandalan, wala akong makitang bato. So, ayan. Para magpakita lang tayo na saglit at hindi siya matumba. Kasi baka matumba eh. Or, yeah. Ay, natumba nga. Subukan natin dito. Huh? Ay, ay, ay. Subukan natin dito sa taas. <clears throat> Gawa lang tayo ng paraan kasi